Hello, mga boss, kamusta po kayo? Atin panoorin itong mga itinawag ng mga referee sa NBA na foul, pero flop lang pala. Kagaya nito, tinawagan na offensive foul ang Warriors dito pero wala naman pala. Ito yung itinawag ng referee na offensive foul, ano? Ayan, oh. Sinampal niya yung sarili niya para matawagan na offensive foul, ano? Naisa niya yung referee, syempre naisa niya rin yung Warriors doon. Kung si Kuya Boy Montalban yan, di kayo papansinin yan. Ito pa yung isang nag-flop, oh. Kala mo parang nakuryenteng ano, eh, palaka, eh. Ayan, oh. Ano ba nangyayari sa NBA sa era na ito? Bakit ganito yung mga pinapakita nila? Ito, naglalaban ng Bulls tsaka Heat dito. Ayun ako ni LeBron James. Kaso nasundot ni Derrick Rose ata sa mukha. Kaso wala eh. Flop eh. May balahibo, hindi nakakante. Tapos umaacting pa siya ng ganyan. Pakindat-kindat pa. Tignan nga natin maigi kung nasundot. Layo oh. Di nga umabot sa kahit balahibo eh. Sobrang nana naman neto ni LeBron. Pati referee naging nana na rin. Hindi pa pwede ito kay Kuya Boy Montalban at kila Kokoy. Tsaka sa mga North Caloocan referees natin, hindi pwedeng ganito. Panis yung mga referee sa NBA talaga minsan. Shoutout kay pareng Junior Aso, eh, magaling na referee din yan. Eto, nag-meeting-meeting sila LeBron dito, may inuman session mamaya. Kaso, ayun, tinamaan na naman si LeBron dito. Tinamaan ang kanyang kakampi na si Tristan Thompson, ano? Tinamaan ng siko. Ang itinuturo ng referee na salarin si Karel ng Toronto Raptors, ano? Naisa naman ni LeBron yung referee dito. Malayong malayo ka talaga sa mga referee ng Kamarin. Mas magaling sila kaysa sa inyo. Ang saklap nito, hindi niya ginawa na technical pa. Malas sa buhay yung ganyan. Tapos ito na naman, tumira ng tres, hindi nagalaw. Ayun, tinawagan na naman ng referee. Malabo na yata yung mata ni ref dito. Eh, ni Balahibo, walang nagalaw, oh. Malayo-malayo ito kay Kuya Boy Montalban. Kay si Kuya Boy Montalban, kahit sa malayo, tumatawag yun eh. Halos minsan, hindi na nga bumababa yun, pero tatawagan ka pa rin niya ng foul. Ganyan, kalinaw yung mata niya. Naisahan din dito si Nurk Nowitzki, no? Ito yung flop ni Kirilenko, no? Hindi naman tinamaan. Pero nag-flop lang. Ito pa yung isang malala, si Draymond Green. Isa rin tong flopper. Ayan, no? Kunwari, tinamaan sa mukha ng siko, pero hindi naman. Linaw na walang kontak sa kanya, no? Pero tinawagan pa rin ng referee. Shoutout kila paring Buboy, paring Junior Aso, paring Gogoy, at Kuya Ter, pati na rin kay Kuya Boy Montalban. Pati na rin syempre yung mga referees natin dyan sa North Caloocan. Hindi nakaisa rito si Stevenson, ano? Pero kanina nakaisa siya, sinampal niya yung sarili niya, tapos offensive foul yung binabantayan niya, no? Pero this time, hindi umubra yung acting niya ngayon. Ito yung nag-karate chop si Mick Pennisi, no? 1-2, tapos binato siya ng bola. Biglang naglag, ano? Sige mga boss, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.